So ayan, nandito tayo <laughs> ngayon sa Paniqui. Ayun yung dalawang kulokoy. Opening ngayon, ano ngayon ng Belen. So hindi kami nakapunta kanina kasi maraming tao. Anyway, ito na po. Papakita namin sa inyo yung entry namin sa Belenismo. So ayan, ito po yung entry namin sa Belenismo. Yan.
For me, just for Christmas, and in return, my love will burn.
So ito yung anak ko. At ito pa yung isang anak ko. Nandito rin ako. Yay! So ayan o, nakita niyo yung Belenismo sa likod ko. Yan! Hindi niyo maririnig boses ko. Yan.